Tagal ko na to. Good morning mga ka-explorer. Madaling araw pa lang, nandito na tayo sa uh, kalsada at tayo eh mag-exercise. Guys, nandito tayo ngayon sa gitna ng ilog. Biglang lumiit kasi yung ilog kasi nagsarado yung Angat dahil sa nasira yung Bustos Dam. Yan tubig na nakikita nyo, ano lang yan, tubig sapa lang yan. Galing sa mga sapa doon sa itaas na nagsama-sama rito. Kaya yun, may tubig pa rin. Pero yung mismong galing ng dam, sarado muna yun dahil sa nasira nga yung Bustos Dam. Ah, doon tayo sa taas, nagja-jogging kaninang madaling araw, madilim pa. Hindi na natin ni-record. Yang haba na yung riprap na yan, magmula doon sa dulo ay nasa two kilometers na. Kaya yung balikan natin eh, pumapatak na apat na apat na kilometro. Pwede na. Tapos ayun yung bagong munisipyo namin. Ayun yan, yung tinatayo na yan. Dito sa bayan ng Angat. Let's go, balik na tayo. Tayo ay mamamalengke pa. <clears throat> It's Sunday morning, May five. Ay, I'm sorry, May four pala. Wala. Kasama ko ito, may dalawa kong aso. Andun yung isa sa itaas. Sumunod sa akin sa pagja-jogging. <clears throat> Eh, ito pa isa. Yun.
Lakad na lang tayo pabalik. Medyo pagod na ang tuhod natin eh. Huh. Masarap mag-jogging dito mga ka-explorer kasi <coughs> sariwa hangin, hindi polluted. Yan bandang left side natin, ayan eh, ang hangin niyan galing na Sierra Madre. Huh. Kailangan natin mag-cardio. Hindi lang diet yung ating ginagawa. Kasi mga explorer, nagke-keto diet tayo ngayon. Low carb diet. Nakita ko yung resulta ng hindi ko pagkain ng kanin at saka ng mga lahat ng matatamis na pagkain. Nakita ko may result sa akin. Pumayat ako ng bahagya. Lumiit ang tiyan ko. Tapos merong nawala sa akin na ano, biruin mo yung tagihawat na hindi tan-, hindi matanggal-tanggal sa akin. Kahit tinitiris ko siya eh, lumalaki siya para siyang para siyang ano, para siyang kulugo. Humahaba yung pinakalaman niya. Eh sa noo pa naman, malaki. Eh buhat nung kayo mag low carb at hindi na kumakain ng lahat ng matatamis, nawala siya.
Basta ang diet ko ngayon, karne, isda, at saka gulay. Yan ang aking diet ngayon. Dito tayo dadaan sa baba. Oh, may iba naman. Ah! May daan sa itaas, may daan din dito sa ibaba. Choo! Bella! Wala na yung aso ko. Inunahan na ako. Ay, meron pala. Akala ko eh. Bella, bubo. Choo! Nasa taas sila. Yun oh. Yung pa isa. Doon. Malayo na. Ah! Mo, may baka pala dito. Mo. Dito tayo dadaan sa baba. Bubo. <clears throat> Aba, eh kahit may may naaamoy pa rin ako ah. Wag, wag nang tinataihan, may tumatae pa rin pagkagabi. Kasi pag may maliligo dito, amoy tae, nako. Ay, meron bangka ditong bangka ng mga mangingisda dito sa amin. Natutulog dito eh. Oh, ikaw pala yan. Ganun sana, nag-exercise. Ah. Hey! Masarap ang alak eh.
Oh.
Tatlo na. Si Lagod, yung bayaw ko, saka si ito si pinsan ko si Freddy.
Oo, oo.
Puro yun lahat sa ganon. Yan.
Tang.
Kasama ko sa crossing, dalawa rin nadali. Hmm, stroke din. Ah.
Oh, lakas.
Ah. Oh, yung isa comatose. Hindi na nagigising. Sa crossing. Dahil din sa ganun. Ah! Ah!
Nakakaloka dyan.
Kita na yung palanas eh. Oh. Kahuhukay, palanas na ang nasa ilalim eh. Oo nga, palanas na. Hindi na siya buhangin ng nasa ilalim. Palanas na yung parang adobe. Kahuhukay at kaaagos ng tubig. Abay, winarya ng matagal na panahon. Halos matuyot na yung ilog eh. Oh. Ayan, kakapiraso na lang yung tubig. <clears throat> Let's go, uwi na tayo. At tayo'y mamamalengke pa. <clears throat>